Yung paalis na kami. Salubong ko naman yung third cousin ko. Sila naman doon. <laughs> Yun, pauwi na kami. Pabalik hindi pala. Pupunta kami sa kabila. Ito, tingnan nyo. Babalik kami. Pabalik na. Pero dadaan pa kami doon sa may isang ilog. Ewan ko ba doon. Ang baro mo, te, doon. Yati kay basa-basa na. Pandungay na kay magaugay na sa ulo mo. Lakad. <clears throat> Basi pakain ka pa gid ya. Pilakan na, basi pinamulot ka. Ano na? Imo na. Lason ina, pilakan na, pilakan. Pilakan.
Pila ko kuha, diray.
Ayun, oh, may nagsampay dyan, oh. At may naglalaba din dyan. So, yun ang sinasabi. Malinis talaga ang ilog. Kita mo. May naglaba. May nagsasampay. Pababa. <laughs> Pababa. Ayun na. Pauli na kami.
Pauli na.
Oo. Yati ka, buwisit ka. Baybayon gid ya. Baybayon gid ya. Sukloba sa ulo mo, ikaw na ang ginamit ko. Wa ako ka towel kaina eh. Palda ang gamit ko eh. Ikaw, five. Mayad ka, bukon na imo. Tanaman mo na. Labi na dito sa salog sa ubos diyan. Tan-awa to. Baybayon. Kita mo yan, baybayon. Waswasi na, te. Baybayon. Ay, pagpag eh. Banlawi na dito niyan sa salog, te. Baybayon na ito. Ito ang buko. Damo yung baybay, te. Lapukon yung tuwalya iya. Ano yung pakon gid ah. Labi dito na sa kapyak, ha.
Di ba maaga? 4 hours na paligos. <laughs> Makin 4 hours gid. Wa may bay na nabilin dito tin. Wa kita nabilin to nga gamit. Ha? Magmanghod ato hay. Mga ramila ato mga magpakaisa. Magmanghod agali kag ano? Apo. Umangkon. Wa nang tipas ato kag apo. Kanina, nagtricycle kami papunta rito. Ngayon, pauwi kami. Lakad. Ha? Di na.
Ay, oo, Baba pa.
Di na. Di na bunga. Di na.
Ano naman kaya?
Bunga nimo. Tao. Andito pala talaga yung mga tao, hindi doon sa puno. Kaya dito, oh. Ayan, doon, oh. Doon, dami, dami tao, oh. Daming tao. Ayan. Dito, magbibidyo-video lang tayo. Hay, madaya man abi diri. Hay, madaya man abi diri gali ya. Ay, tibay na. Malabo galing. Mukhang paras dito sa ibabaw. Oo. Bibing. Ara sinsing. Panaog na di magi. Yati yan yung lubsungan na dira. Hoy. Den. Ade nako, ayaw na, kabudlay. Ayaw dira. Kahadlok man dira basi dira. Ay, madayam gali dira. Ayaw na dira, huga. Jud, tuto. Ayaw, gid magpanghas. Na mauli na kita.
Nakadanlog kamo dira.
Ayaw na, mas maayo, mas safe pa nga igal sa puno. Madayam gali abi dira na.
Mo nang agihan, kay hadlok man gali nila agihan, dapat dito na.
Ha?
Kawayan.
Ha? Huga man di magpanaog.
Ay, Diyos ko. Para sa akin ginahan.
Uy, buboy. Ya, teres ka mayad-mayad. Ay, ung ali ano na ako, doon diri ha.
Ay, gamo na gali.
Okay, dire way entrance. Dito kasi entrance. Kaya dire sila. Kita man ang entrance. Mas maayo dito. So, you see this place. Paano? Dapat dito malibod kita agihan dito na, ma. Try natin mag-video lang kita. Kara, malibod kita agihan agihan. Dito. Kara. Hindi na, hay mauli na kita.
Diri yang kamo, mababa kami ya. Ayo kung ta baba kita.
Ah, sa bibing.
Diretso na kita yaman.
Oo, mauli na kita.
Mga cellphone.
Sina Bibing ang mga paligos na kay ko man diri ah. Pero pag aga pa ya diri yan. Kung maaga pa ya diri kita ya.
Time dira naman maaga pa.
Oo. Maaga pa. Ah, sa sunod nga ano? Oh, so marami dito. Doon kasi sa itaas ang pinanggalingan namin is may entrance. Sino?
Si Auntie Los.
Sinong Los? Aw, totoo. Kung gipagtulak sa imo nga demonyo, panaog dira. Kari diri.
Kabayan. Ako na ito.
Hay, musta na? Nay, musta mauli? Damo na gid man tawo diri. Ha, ara na halo-halo ng libag, may pa dito. <laughs> Oh, let's go. We will go home. Kari na. Kari na, kari na, ha? Diin? Diin na. Diin na. Sino kaibahan?
Kapoy na ako.
Dito sana. Ato? Ato, parang andun yung kapatid ko eh. Oh, gaano kamo dira? Ara si May. Basi ara si Daya, buwan ka bati. Diin sinda nag-agi ya? Ha, musta lang? May, musta? Ha, makara kita, malusong. Hay, wa ngani agihan.
Dito gani ato ang agihan.
Dito sa ubos.
Atong sa
Ari ako ah. Mauli na kami.
Sawa ma. Mababa ma.
Ha? Halin na kami sa bukid. Yan ang kapatid ko, oh. Andun. Ay, makara kita, no? Ay, kara. Di kita maagi. Babalik daw kami, babalik. Di na agihan, wa may agihan. Ha? Ay, di ako kay hadlok. Bisit ka. Kara na. Ay, di ko na kaya.
Malumid lang.
Maligid kita dira.
Malumid.
Tan-awa akong guyod, tanan ako maguyod.
Hindi na kami mag-agi kay no.
Ay, mauli na, mauli na kami. Hindi na lang ko na, sa sunod na lang.
Mauli na kita mo.
Shh, kari na.
Kamo na, una na kamo ya. Maligos na.
Yati, ang ganda, no?
Kato na kamo? Kato na kamo?
Dito ya, pwede ya dito kaagi sa ubos, uhay. Nus na ta. Ganito yung agihan, hulat kamo sa akon, kare.
Mama, magbaba kita.
Kare na. Dito sa ubos agi-agihan. Ay, mauli na kita. Sunod na ba nga semana? Sunod na semana. Pagbaton ng ano, kwarta naton, tara. Diri way entrance, diri kita kailangan maluto kita yung nangka. Isa nga semana. Oh, para ako pang-upload.
Kasi kita.
Wa man ako kasayod. Ha? Ay, ginsaya gali. Ay, gadi tayo manuglinis eh. Maayo to dito. Pero nagalinis man ako aga. Kaya ginhungod din dahil kutkutan. O, di ba? Ang ganda. Meron pa rin doon. Dapat ini diri uhay ko ano na, ning butangan ning baging. Isot-isot lagi man diri ang agihan. Hoy, paagi, paagi. Kay gid rin makakraso, anong ginagawa na? Ay, hambal mo, way agihan. Kabakak nindo. Nine!
Agihan mo?
Madali ang kita, kara dire. Kay! Wala, way agihan. Way agihan. Bangin.
Ay, makabay ka pa bangin ba? Hindi na, hindi na.
Ay, bangin. Bangin, Naim, bangin. Naim. Kari na, bangin, bukon. Mababa.
Bukon na. Baba na.
Dating karsada.
Yati, sakit ng tuhod ko.
Ay, kung dito gani kita, inay, ligid-ligid bagan.
Di, kay basi kasi gusto nila, sabi ko nga, agihan dire.
Gani daw, sa ano ka pa sa bukid, di ako maganda.
Yati, mahataw pa gid paligos na kapaligos sa ibabaw. Talaga pa yan. Oh, tingnan nyo. Meron pang second batch. <laughs> Hadi si Daya. Hadi na si Uncle mo Daya. Hadi na na. Hadi na si Daya. Din. Din. Din.
Na cellphone mo.
Hadi na si Mayra. Din si May.
Mama, gusto na ako.
Ya, sampu yung takag. Kita mo, kapatid ko yan, kag.
Diri kita. Diri kita, mabidyohan kita, Noy. Kara. Diri kita, pungko kita, Noy. Pungko kita diri. Kabay na sinda ya, nakapaligos na kita, di kita mayo, latak na diri. Latak na diri, makarapaligo kita na. Para na. Ayun na. Nakapaligo sana. Di kalulayo, grabe ato kalulayo gali, ah. Ha? Oo. Malinis kay malapit man na, hay. Oo. Asa sunod?
Layo ang ganito dito kung baktasan ko na lang ay sa iba na. Hawi dito ang tinay mo kag sabit.